Huwag mong hayaan na ang mga sana mo'y manatiling sana lang. Gumising ka sa umaga, bumangon ka, matigas man o malambot ang iyong kama. Lagyan ng laman ng sikmura, punuin mo ang sarili mo ng pag-asa. Kulang man ng saya, kapos ka man sa pahinga. Gamitin mo ang maghapon para lumapit patungo sa iyong mga sana. Papunta doon sa pangarap mo, doon sa matagal ng nais ng iyong puso. Malawak man o komplikado ang mundo, bumuo ka ng mga plano, ilista mo ang mga lugar na gusto mong marating. Tandaan mo ang mga bagay na gusto mong maangkin. Pangakuan mo ang iyong sarili na gagawin mong posible ang akala nila hindi. Pagkatiwalaan mo ang mga kamay mong pursigidong gumawa, ang mga paa mong tumitindig kahit pagod na, ang puso't isip mong kinakaya pa, at ang buo mong pagkatao na lumalaban pa. Sa pagkakataong ito, magtiwala ka sa sipag at abilidad mo. Magtiwala kang balang araw, ang sana mo'y magiging realidad dahil kaya mo, kakayanin.